Woo! Pwede po magtanong? Saan po yung Anyap Falls? Dulo po? Anya po. Yawi. Tropa namin, no? Punta kami sa malalim, tapos dito mababaw. <laughs> Ay, yun pala yung malalim. Woo! Oh, ayun, nakatawid oh. Oh, di ba? Kaya pala eh.
Ay, buto! Ay, buto! Bato pala. Si Newland babalik dito kasama niya yung ano.
So, let's go. Papunta na tayo guys sa Anyap Falls. So, hahabol tayo dun sa mga tropa na natin na nauna na mag Holy Week sa atin. Napakabli nila oh. <laughs> Easy. Devil's Corner. Ano kan? Ayan. Kakaliwa na tayo dito sa Santa Ines. Tara, bili tayo. May 50 ka?
Meron.
50 lang. Kahit ako na sa alak. Eh,
Tama na ano dito
ito.
Balik ko lang pa.
Ano te? Isang mojito. Magkano yung mojito?
Yung litro ay 190.
Yung mangwan, magkano yun?
28.
Sige, isa niyan. Tapos, gas te, ano, magkano isang litro?
75.
Sige, yan. Uy, putik. Baka mga nil.
Dito yun eh.
Oo nga. Ito ba ba? Hindi tayo akit dyan?
Hindi na. Diretso lang dito yun eh. Dito yung Sangab. Tanong natin saan yung ano, yung Anyap, yung daan ng Anyap. Alapa Up Mountain. Eh, pwede magtanong?
Ay, hindi po kami taga dito.
Ah, di kayo.
Pero saan ka punta?
Sa Anyap po. Anyap Falls.
Alam ko, diretso lang yun eh.
Diretso lang.
Pero mahirap wala kasing signal. Alam ko, banda dyan, may mga local dyan. Dun kayo magtanong, yung mga nakatambay.
Ah, okay.
Sorry ah, sorry, sorry.
Sige, sige, okay lang. Kuya, saan po yung ano? Pwede po magtanong? Saan po yung Anyap Falls?
Anya?
Opo.
Ah, doon sa dulo.
Dulo po.
Oo. Magtanong kayo doon sa may pababa na ano, sa kanan.
Pababa. Kanan pababa.
Tanong kayo doon sa
Sige po, salamat po. Dulo daw eh.
Dulo. Yung pababa to.
Baka dito ba yun? Ay, ito na oh. Ito na yun, pababa oh. Ah, may ilog.
Ano?
Dito na ang Anyap Falls. Baka tatawid pa tayo ng ilog.
Ano nga?
Nakita ko sa YouTube eh. Tatawid pa ng ilog. Yun oh, may ilog oh.
Ayun sir, ano po kayo sir?
Sa Anyap po.
Ah, dito na sir.
Kaya ba ng ano yan? Kaya?
Kaya po ng motor po.
Alam ko, malalim eh.
<laughs> Salamat.
Dito lang po sir, kaliwa lang, banda kayo kaliwa sir ha. Huwag sa may kanan kasi medyo mabato yan.
Ah, sige.
O, may lang po yung angkas sir.
Ah, baba ka na lang.
Baba na ako.
Po, para di po masyado, baka po baka po kayo.
Sige, baba ka na lang. Lo, bato-bato. Yawi. Putik na yan oh. Putay na.
Pakalalim.
Kaya nga eh. Sa kaliwa daw eh. Tangina na, lalim na na. Tara Nel, sakay ka.
Ayun, malayo ata.
Kaya mas malayo at. Sundan natin si kuya.
Ay, dito meron.
Dito ba yun?
Yung pala sa pinakadulo ata.
Dulo pa? Anyap, dito daw. Mas matindi pa pala to sa ano? Sa Sangab.
Lubak lang doon eh. Pababa.
Oo. Dito may tubig pa eh. Taas pa ata.
Straight ahead. Sa dulo pa pala. Saan kaya yung park? Ano dito?
Parking area.
Di ba baka muna ano?
Ano dito?
Ay, Sergio! Diretso lang. Sige.
Sige.
Otek. Oy, pababa. Ah, delicads. Dito na yung mga tropa natin, no? Kamusta ka? <laughs> Aking Robert, dito ka, Bert. Naka-play na yan. Black die. Uy, lumukas. Tara, Bert!
Magpa-vlog nga, Bert eh. Sumama ka, magpa-vlog ka.
Ayan, punta kami sa malalim, tapos dito mababaw. <laughs>
Nagka-wifi lang eh.
May wifi na ba?
Wala pa daw eh.
Bakit nga? Picture kita dyan, Nel.
Parang nakita ko ito yung mga ganto-ganto sa mga...
Ayan ah. Ano yung tao? Ay, ito yung malalim. Lagpas sa'yo? Oh, wait. Pag pinulikat ka dyan, putik. Ah, dito pala yung malalim. Malalim dyan? Talo, talo.
Sugod mga kapatid.
Flyover.
Video.
Nakalagyan dito. Start ng ano.
Ops, wait lang ha. Mamaya tirahin ko ha.
Malalim na.
Oh, pwede nyo picturean yan, pang ano nyo.
Okay, food trip na pre.
Picturean nyo muna.
Pang ano to, pang may dito.
Pwede yan.
Di ba? Sa mabuhay ng di nagsasabuwang.
Gago. Ba't kiwang ka na
Yung ano kay Wangki Shabu.
Grabe, parang Siargao ah.
Diba?
Lagi, ang dami na.
Dami.
No, kay Ronel oh.
Wala ako. Labas nyo.
Bumbo, tatlo longganisa kanina.
Mainit.
So, magbabad.
Mamaya babad tayo.
Yun na naman ngayon sa atin doon, no?
Mainit din.
Init, Nel?
Mainit yan mamaya, lalo galing ka tayo.
Ha? Mainit. Hindi, sa atin.
Galing tayo ligo.
Ah, oo, mainit doon.
Mainit. Oh, ganyan. Yan guys, uwi na kami. Kaya natin si RG. Ang liit lang pala ng gulong mo eh.
Ha?
Maliit lang yung gulong mo.
Maliit nga lang, pati sa likod.
Dapat lakihan mo ng konti para ano.
Kaya nga eh.
Para hindi siya. Pero makapal pa naman yung gulong mo eh.
Makapal pa yan, oh.
Makapal pa naman. Nabutas lang talaga yata yan. Atso na kami. Sulit talaga yung camping dito sa Anyap Falls. Uy, putik. Bak. Saan punta nyo? <laughs> Sulit yung camping nila dahil 2 days sila. So, at holiday lang talaga yung pinaka day tour namin dito. Huwebes tsaka Friday. So ako nag day tour sila eh, 2 days and 1 night. Daan. Woo! Nandito lang tayo guys. Goodbye! Bye-bye.